Pinuna po ni Congressman Marcoleta itong si Secretary Abalos na tila ba nagiging bias ito at may pinipili lamang na isyu na inaaksyonan. Kagaya nga po itong nangyari umano sa San Simon, Pampanga at ang nangyari naman sa Bamban, Tarlac. Kasi mas pinili umano ni Secretary Abalos na aksyonan ang mga nangyayari kay Mayor Alice Guo sa Bamban, Tarlac kaysa nangyari sa San Simon, Pampanga. At ayon sa kanya, marami na silang hawak na dokumento at bakit umano walang aksyon ang DILG? Samantala, sa Bamban, Tarlac, kay Mayor Alice Guo na napaka-trending at mainit na pinag-uusapan ay napakabilis umano ang aksyon ni Secretary Abalos. Anong mayroon? Yan, panoorin natin, mga kababayan.
Hindi ko kilala yung Alice Guo, kung sino man yun, ng Bamban. Alam ko taga Bamban yun, mayor daw ng Bamban. Bagamat taga Tarlac ako, pero siguro nakita ko lang na minsan yon, pero hindi kami magkakilala. Ngayon, eh, kumo baka ako Senado ang nag-imbestiga sa kanya, kung Investigasyon nga ang masasabi yon.
Nag-iimbestiga, oo.
Ang bibilis nyo ka kung DILG, gumawa ka agad kayo ng task force. Kagagawa lang ng task force, eh, nandun na kayo sa ombudsman. At pinaano nyo na kagad.
Suspend na kaagad. Opo.
Eh, ito pang-anim na hearing na namin. 34 na truck na dokumento nang nakita namin ng irregularities na ginagawa sa munisipyong ito. Nakanganga kayo.
<laughs> Nako po, mga kababayan po natin.
No, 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 no.
Nakanganga. Oh, itong si Secretary Abalos. Mga kababayan po natin, ito po yung ikinatuwa po natin at hinangaan po natin itong si Congressman Marcoleta dahil patas po ito pagdating sa mga issue, mga kababayan po natin. At kahit pa itong si Secretary Abalos ay hindi nakaligtas sa kanyang mga tirada at <laughs> tila ba nakanganga lamang umano ito at hindi umaaksyon sa dami po ng kanilang ebidensya. Nako po, paano na po ito? Secretary Abalos.
<laughs> Ay, nako. <coughs> Hindi ata ganun kakontrobersa ko, tsaka hindi ganun kumukuha ng espasyo sa dyaryo, sa balita, yung San Simon kumpara sa Alice Guo, Kong. Eh.
Nako. Trending na trending kasi itong si Mayor Alice Guo, mga kababayan po natin. Kumpara dito sa pagdinig sa House of Representatives patungkol po sa San Simon, Pampanga. Eh dito po ay talagang mainit na pinag-uusapan po itong si Mayor Alice Guo. Kaya nga naman siguro para makakuha ng mukhang magandang spotlight itong si Secretary Abalos, eh mas pinili niya na tutukan po itong issue po kay Mayor Alice Guo. At tingnan po natin, mga kababayan, ano? Kasi itong si Secretary Abalos, eh mukhang naghahanda na po sa parating na 2025.
Kasi pati pag-artista po ay pinasok na rin, mga kababayan po natin, ni Secretary Abalos. Abay, matindi po yung sipag ngayon ni Secretary Abalos. Ah. Mananalo kaya ito? Yan ang tanong, mga kababayan.
O, eh, paano nga hindi nga senador eh?
Yun na nga, yun na nga.
Oh. Kung nagkataong siguro mga senador kami, oh, baka sakaling nabigyan kami ng konting atensyon.
Ay, Oo.
Yun lang naman, Jen.
Oo nga. Bayaan nyo, darating yung
Mukhang nanggagaling nila sa China. Sana, tigilan na sana itong mga ganito.
<laughs> Ah, ganun ba?
Puro na lang kasi, kaya paano tayo magba-back channel nito? Habang nagba-back channel tayo, sasabihin nila, nagba-back channel nga po kayo, eh, yun naman pong mga dyaryo po ninyo, araw-araw kami na lang po yung pinatututsadahan.
Totoo naman, oho.
Pwede po ba ceasefire muna tayo?
Grabe naman kasi ngayon sa totoo lang ang nangyayari sa ating bansa. Talagang lahat ng mga nangyayari sa ating bansa, gaya ng hacking, pogo, at kung ano-ano pang mga kontrobersya, abay, pinupukol na lang po sa China, mga kababayan po natin. Bakit hindi nila tigilan ito? At mukhang malaki po yung pakinabang ng mga mainstream media dito at mga pahayagan dahil ito po ay trending na trending at kapag ito po yung kanilang ibinibalita, ito po yung nagiging content po nila, ay patok na patok po. Kaya siguro hindi nila tinitigilan. Kaya nga naman ang naapektuhan kung tutuusin po, mga kababayan, ay itong ating ekonomiya. Kasi pati yung mga turistang China ngayon sa ating bansa ay mukhang nag-aalangan na rin po na magbibisita dahil sa nangyaring xenophobia, discrimination, no, na nangyari po sa ating bansa. At yan po ay talagang sinimulan po diyan sa Senado. Mula kasi nang dininig po itong issue patungkol kay Mayor Alice Guo, abay kung ano-anong issue na lang ang pinupukol sa China. Tandaan po natin, kung ayaw nyo ng China, edi huwag kayo gumamit ng mga produktong made in China. Kasi tanggapin na po natin, hindi pa po tayo pinanganak. Sa totoo lang, mga kababayan po natin, abay, ang China ay nandito na sa ating bansa. Matagal na po sila naging kaalyado po natin, partner po natin sa usaping negosyo at trading, mga kababayan, factory. Napakarami na po dito. Kaya kung sinasabing sasakupin po tayo ng China, kagaya nga ng sinasabi ni Congressman Marcoleta, matagal na po tayo sinakop ng China. Dahil ang produkto na nasa Pilipinas, 90% po is made in China.
Hindi ba?
Opo.
Kasi kung basahin mo yung dyaryo ngayon, meron namang positibo. Alam mo bang merong 33 Filipino-Chinese Federations na nag-publish ng isang pahina sa dyaryo Na nagmumungkahi na pumayapa tayo, mag-usap tayo, mag-dialogue tayo, pagtulong-tulungan po natin ang paghanap ng mabuting paraan para sa ganun ay maipagpatuloy natin ang mabuting pag-uusap.
Okay, opo. Paid ad, opo. Opo. Ah, okay.
Wala po sa listahan namin kanya yung pagyera-gyera na yan, hindi po mabuti para sa atin, walang mananalo sa atin.
Tama naman Oho.
Nasa dyaryo. Pati yung federasyon ng mga magtataho.
Ah, ganun po ah.
Eh, lahat dito, ibig ko sabihin, not necessarily taho, pero yung mga nagtitinda ng ganitong mga pagkain. Kasi may mga federasyon din.
Opo, totoo.
33 Chinese Filipino Federation ang nagsanib-sanib at sinasabi nilang magano tayo, magsikap po tayo na magkaroon ng isang mabuti at mapayapang pag-usap tungkol sa bagay na yan para po ma-de-escalate po natin ang namumuong suliranin.
Ayun. Ayan. Eh, lalo
Nako po, mga kababayan po natin, mukhang tatawagin na naman ito ng mga BBM supporters na maka-pro-China po itong si Congressman Marcoleta. Kasi po, kapag ikaw ay sinusulong mo ang kapayapaan at ayaw mo ng digmaan at nais mo na makipagdialogo na po ang ating gobyerno sa China, ang sasabihin nila sa'yo ay maka-China ka. Pero napakaganda po itong sinasabi ni Congressman Marcoleta. At ang mga grupo mismo o yung mga Filipino-Chinese ay sila na rin po nananawagan ngayon sa ating gobyerno kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na makipagdialogo na at maayos na po itong isyu sa West Philippine Sea. Kasi hindi lang po tayong mga Pilipino ang naapektuhan, pati yung Filipino-Chinese at mga negosyanteng Chinese po na nandito sa ating bansa ay umaaray na dahil nakaramdam na nga po sila ng hirap at dinidiscriminate na po sila. Yan po ang sinasabi nila, mga kababayan. So tandaan po natin, hindi naman lahat po ng mga Chinese na sa ating bansa ay pupunta po dito para sa illegal. Naku po, sila po ay mga legal po na nagninegosyo sa atin. Noon pa, kaya na sinasabi natin, hindi pa tayo pinapanganak, ay nagninegosyo na po ang mga Chinese dito sa ating bansa. Kaya kung pag-uusapan ay negosyo po, abay, yan po ay mga kapartner na po natin. At ang issue sa West Philippine Sea ay isang issue lang po yan na dapat hindi sinasama, hindi dinadawit ang lahat po ng mga Chinese na nasa ating bansa sa totoo lang.
Diyan sa South China Sea.
Ngayon ko, ha? Lalo ngayon ko sa mga balita, pati yung mga primetime news sa hapon sa gabi, ay talaga namang parang nila pinagdidiinan. Hindi naman siya nagiging tayo, sabihin nila, baka sabihin eh, kampi tayo. Hindi po. Kumbaga, ang pakiusap lang naman nila ay Yung mga balita naman sana, wag niyo kumbaga, wag niyo paduguin ng husto, di ba?
Eh, parang ganun nga yung ginugusto naman itong mga mainstream media kasi yan eh. Ang daming gustong makiusap na mag-back channel tayo. Eh, ito naman mga mainstream media naman, banat ng banat naman na parang, kaya nga yung tinatawag na xenophobia, lumalaganap para bang natatakot tayo o tinatakot tayo sapagkat tayo sasakupin na ng China.
Yan po mga kababayan po natin, napakagaling po yung naging komento po ano, ang analysis po ni Congressman Marcoleta. Na tila ba pinapaalam na po o parang pinapakalat, pinapalala ng mainstream media ang isyu sa West Philippine Sea. At mukhang sinasabi na tayo ay sasakupin na po ng China. Pero sa totoo lang, yan po ay walang katotohanan. Yung disputed area dyan sa West Philippine Sea, madugo-dugong usapan ito. Sa totoo mga kababayan po natin. Pero sa ngayon, ang nangyayari ay tila ba kahit sa mga bata, kalat na kalat po sa TikTok o sa kahit anumang platform ng social media na sinasabi <laughs> na sasakupin na po tayo ng China at inaagaw daw itong West Philippine Sea. So nagkakaroon po tayo ng matinding problema lalo na po sa ating ekonomiya. At sana po ay tayo naman, hindi naman po tayo maka-pro-China, maka-Pilipino po tayo na ang nais po natin ay gumanda yung ekonomiya ng ating bansa, makaahon po tayo sa hirap at syempre patuloy lang po na makikipagnegosyo po dito sa bansang China. Dahil kagaya ng sinasabi ni PRRD, friends to all, enemy to none. Wala po tayong dapat kinakalaban dahil hindi naman po tayo mayaman na bansa at kailangan po natin kung tutuusin itong mga iba't ibang bansa na pumasok sa ating bansa, magnegosyo, mag-invest para ang makikinabang mga Pilipino magkaroon ng mas maraming trabaho. Kaya ang pakiusap ni Congressman Marcoleta, abay, magdahan-dahan naman po itong mga mainstream media sa pagbanat, sa pagpapakalat nitong xenophobia sa ating bansa. Yun lang po yung ating update. At kung nagustuhan niyo po ang ating video ito, huwag kalimutan mag-like, subscribe na po ha, at i-share ang ating video. Maraming salamat. This is Kababayan Viral PH.